Skip Bayless minaliit si Luka Doncic. Magaling pa daw si Cooper Flagg at Los Angeles Lakers may backup plan na kapag hindi nakuha si Giannis ngayong offseason. Pero bago yan, nagtrending naman ang mga pahayag ni Skip Bayless tungkol kina Cooper Flagg at Luka Doncic. Malaki kasi ang paniniwala ng kilalang NBA analyst na si Bayless na mas mainam pa raw si Cooper Flagg kaysa kay Luka. Ayon sa kanya, mas kumpleto at mas mapagkakatiwalaan daw si Cooper Flagg lalo na sa depensa. Isa raw itong 6'9" na shot blocker na may mahusay na tres at mas mahusay rin sa inside game kumpara kay Luka. Hindi lang daw basta scorer kundi may galing rin sa pagbasa ng laro. Para kay Bayless ay future superstar na agad si Flagg at tiyak na magiging mas magandang investment ito ng Dallas Mavericks kaysa kay Luka na bagamat mahusay ay may mga issue umano sa conditioning at depensa. Dagdag pa ni Bayless, si Flagg ay may disiplina, dedikasyon at determinasyon, mga bagay na hindi raw consistent kay Luka. Kung tutuusin, bata pa lang si Cooper ay tila nakatadhana na siyang mapunta sa Dallas. Sa ilang lumang video, makikita si Flagg na nagpa-practice suot ang isang t-shirt na may logo ng Dallas Mavericks. Ngayon ay malaki ang chance na maging bahagi na siya ng team. Para sa ilang fans ng Mavericks, masakit man ang pagkawala ni Luka, tila jackpot naman sila kay Cooper Flagg. Ang tanong na lang ngayon ay kung maipapakita ba ni Flagg ang lahat ng inaasahan sa kanya? Ang isang bagay lang ang sigurado, maraming mata ang nakaabang sa kanyang pagpasok sa NBA at lalo na sa magiging kontribusyon niya sa Dallas Mavericks. Samantala, dahil nga sa dami ng mga koponang nagpapakita ng interes kay Giannis Antetokounmpo gaya ng Houston Rockets, San Antonio Spurs at maging ang Golden State Warriors, lalong nagiging mahirap para sa Los Angeles Lakers na maagaw siya. Isa sa mga pangunahing dahilan nito ay ang kakulangan ng Lakers sa mga trade asset na hinahanap ng Milwaukee Bucks kapalit ng isang superstar na tulad ni Giannis. Sa kabila nito, patuloy pa ring naghahanap ng mga alternatibong paraan ng Lakers upang mapalakas ang kanilang roster ngayong off-season. Dahil dito, isang panibagong trade proposal ang isinapubliko ni Trevor Lane, isang kilalang NBA analyst na posibleng magbigay lakas sa lineup ng Lakers at magbabalik kay Max Christie, gayon din ay makapagbibigay sa kanila ng isang lehitimong sentro sa katauhan ni Daniel Gafford. Ang naturang trade ay isang 3-team deal na kinabibilangan ng Chicago Bulls, Dallas Mavericks at syempre ang Los Angeles Lakers. Sa panig ng Chicago Bulls, makukuha nila sina Maxi Kleber at Dalton Knecht mula sa Lakers, pati na rin ang 2026 at 2028 pick swaps. Sa pamamagitan nito, nadaragdagan ang shooting at versatility ng kanilang lineup. Si Kleber ay isang veteranong big man na kilala sa kanyang depensa at kakayahang mag-spread ng floor. Samantala, si Knecht ay isang batang scorer na may potensyal na maging maaasahan sa opensa. Ang mga pick swap ay magiging malaking bahagi ng kanilang rebuilding phase. Para naman sa Dallas Mavericks, mapapasa kanila sina Ayo Dosunmu at Gabe Vincent mula sa Bulls at isang 2031 first round pick mula sa Lakers. Si Dosunmu ay isang young guard na maaasahan sa perimeter defense at ball distribution, habang si Vincent ay may karanasan sa playoffs na tiyak makatutulong sa Mavericks lalo na sa second unit nila. Ang inclusion ng future first round pick ay magandang dagdag para sa kanilang long-term plans. Sa panig ng Lakers, makukuha nila si Daniel Gafford mula sa Dallas at mababalik si Max Christie. Si Gafford ay isang athletic big man na kayang magbigay ng rim protection at mag-finish sa pick and roll.
Isang malaking tulong para sa playstyle nina LeBron James at Luka Doncic. Sa kanyang pagdating, lalalim ang frontcourt ng Lakers at madaragdagan ang kanilang defensive presence sa shaded lane. Ang pagbabalik ni Christie ay magpapalalim sa wing rotation ng koponan at makatutulong sa depensa at shooting. Kung maisasagawa ang trade na ito, malinaw na lahat ng koponan ay makikinabang.